Hello, hello, hello. Yan. Today is June twelve, two thousand twenty-four. Ayan po. And uh, tayo po ngayon ay magte-therapy. Hindi po, mag mag-exercise po. E- exercise. Parang gano'n na exercise. Ito po ang gagamitin natin ngayong araw na ito. Baril. <laughs> Baril po. Tan, ito. Ayan, shout out kay Ramil Berdon sapagkat uh, binili niya ako. Actually, matagal na ito. Two years, two years na. At uh, sa kanya galing ito. Ayan o. Ayan. Baril. Ito ay wellcare. Kung, tabag, kung tawagin ito ay wellcare, ito ay para sa mga stroke. Sa mga, ginam, ginamit ko ito sa bone setter. Bone setter kay Doctor Richard. Yun. Siya na, kasi, kasi nagpagamot din, kasi, kasi nagpagamot din ako doon kay, kay Doc Richard. Ayan. Ito po. Ah, uh, Ramil, Ramil, uh, Ramil Berdon, thank you sa mga gift mo sa akin. Ayan mo, uh, balang araw, uh, balang araw gagaling din ako. Ayan. Yan po. Oh. <laughs> Ayan po. Ayan. And, and shout, shoutout din pala, ay mga pala, mag-shoutout po muna tayo kay Sher, Sher, Cheryl, Shirley Ostia. Ayan. Shirley Ostia, nagpapasalamat ako sa iyo dahil, ayan, binigyan niya ako ng five hundred pesos. Ayan. Pang therapy ko. Kaso kulang, <laughs> kulang, kulang pa. Kasi ang, ang therapy kasi one five, one five. Medyo kulang pa. At hindi, hindi ko naman, ano, hindi ko naman nagwi-withdraw mag-isa yun. Inuutos ko din. Inuutos ko rin yon. Kaya nasa, yung nasa GCash lang, hindi ko naman, hindi man ako, hindi naman po ako nakakalabas. Hindi, hindi naman po tayo nakakalabas. Yun, ipon, ipunin ko muna.
Iipunin ko muna yung nagbigay po sa akin ng ano, ng love gift. <laughs> Ng love gift para po yun sa therapy ko. Ayan. Sa therapist, therapy ko. Ayun. Huwag kang malik-, huwag kang malikot muning. Ang gulo-gulo naman po sa ko eh. Ayan. Again, Ramil, maraming maraming salamat sa iyo sa baril. Sa baril. At gagamitin natin next sa susunod ay ang gumaganon. Eh, gumaganon. Para, para yon sa stroke. Yung mga, ano ba tawag dun? Hand, ano? Hand, basta hand siya, kamay siya. Tapos, naku, yung, ito yung kamay. Tapos, gaganon, gagalaw. Kusa siyang gagalaw. Kasi, ano eh, hindi gumagalaw yung kamay ko gaano. Hindi kaya mag, mag open, close, open, close, open, close. Ayan. Sa ano, next, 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 ano natin, is gaga, ga, gagamitin natin ini yon, gagamitin. Ayan. Kaya, sa, kaya sa'yo, Ramil, maraming salamat. Ito sa, sa regalo mo. Ayan. Okay. Tara, umpisahan natin ang pag-exercise. Ang hirap kapag ganito, no? Mag-isa ka lang. Pero, ayan, ganyan. Masarap sa paa. Tignan mo yung paa ko, kumukulot, oh.
Ayan, tapos na po. <laughs> Tapos na po ang ating uh, pag-exercise ng ano, ng wellcare. Ayan. Ito, well, yan, wellcare. So, next time po ulit at at maglalagay tayo ng ng mayon. <laughs> Mayon para dito sa aking kamay. Ayan o. Oh. Hirap. Kailangan ano, imamassage mo siya araw-araw. Imamassage siya. Ayan, kaya kayo mga clubs, kaya kung meron kung meron po kayong ano, nabasa ko nabasa ko, effective po ito sa mga kahit na anong kahit na anong sakit. <laughs> Kahit na anong sakit. Ewan ko, napanood ko lang. Panood ko lang, effective daw po. At salamat again sa inyong lahat sa sa walang tulong, sa walang sawang sawang pagtulong niyo sa akin. Maraming maraming salamat. And sa mga friends ko, sa mga choir, ka-choir ko, sa mga co-teacher ko, maraming salamat po. Alam ko, minsan, minsan naiinis na kayo. <laughs> Naiinis na kayo sa akin, ganon. Yo, kasi, eh, wala kasi akong ano, <laughs> ewan ko ba? Naiisip ko lang naman. Naiisip ko lang naman. Although, hindi nyo sa akin sinasabi ng, sinasabi sa akin ng, Ng ano, ng hindi niyo sinasabi sa akin ng gano, ng ganon, eh, eh gagawin ko po, may sakit ako. <laughs> Opo. Pero balang araw maka- makakabawi po ako sa inyo. Balang araw makakabawi po ako sa inyo. Uh, hanggang, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye-bye!